Sa isang sweet video na ibinahagi ni Dominic Roque sa kanyang social media account kasama ang fiancé na si Bea Alonzo na kinunan pa sa Michelangelo Square, Florence, Italy, ay may isang netizen na pinuna ang tila paulit-ulit na kasuotan ni Dominic Roque. Makikita sa video na very simple in all black ang suot ni Dom. Kung titingnan nga naman sa kanyang mga social media photos, ay madalas talagang mag all black si Dominic Roque. Ayon sa netizen, bakit raw pare-pareho lang ang suot nito sa tuwing may travel out of the country sila ng fiancé na si Bea? Bakit parang same-same lang suot mo sa travel nyo ni Ate Bea? Kung gaano kadalas magpalit ng damit ang fiancé niyo po, gano'n naman po kayo kadalang mag-change outfit. Very cool naman na sinagot ni Dominic Roque ang nasabing netizen. Talaga pong ganon, kasama ang isang laughing emoji. Matatandaang sa naging interview noon ni Bea Alonzo ay nasabi na nitong talagang favorite color ni Dominic ang black at maraming black t-shirt si Dom sa kanyang wardrobe. Ipinagtanggol naman si Dominic ng ilang mga Beadom fans. Ayon pa sa mga Beadom fans, bagay raw kay Dom ang color black, mas lalo pa raw itong gumagwapo. Dapat raw hindi makialam ang nasabing netizen na pumuna sa damit ni Dominic. Hindi ba pwedeng favorite color nga ni Dom ang black? Kasi yung name ng company niya, Black Peak Hypermedia.